Dalawa ang patay at apat na iba pa ang sugatan sa pamamaril sa Datu Odin Sinsuat sa Maguindanao del Norte.
Ang pamamaril nangyari pa sa labas ng isang paaralan. At para sa ibang detalye, nagbabalita live mula sa Maguindanao del Sur, si Mon Gualvez. Mon, kamusta na ang sitwasyon dyan ngayon?
Jess Gretchen, mahigpit pa rin ang seguridad dito sa Bangsamoro Region para nga sa ginagawang Barangay at Sangguniang Kabataan Elections. Kanina nga lang kasi, eh, meron na kagad na italang insidente ng pamamaril sa bayan ng Datu Odin Sinsuat sa Maguindanao del Norte. Dalawa nga ang patay at hindi bababa sa apat ang mga sugatan sa Barangay Bugawas matapos pagbabarilin kaninang alas sais ng umaga. Ilang metro lamang ang layo niyan mula sa paaralan kung saan ang botohan. Agad naglagay ng kordon ng mga pulis sa lugar para hindi mahinto ang halalan habang patuloy naman ang kanilang investigasyon sa insidente. Patuloy pa rin pinaghahanap ang mga sospek. Bago ito, mga bato, buhangin at lupa naman ang bumungad sa mga residente at motorista na nakaharang sa mismong kalsada patungo sa mga barangay ng Badak, Kusyong at Tapian sa bayan pa rin ng Datu Odin Sinsuat. Agad itong inalis ng mga otoridad kaninang madaling araw para madaanan na ng mga sasakyan. Patuloy pang inaalam ang nasa likod ng pangaharang. Samantala, marami naman ang maagang bumoto rito sa bayan ng Datu Abdullah Sangki sa Maguindanao del Sur. Tinulungan naman ng ilan ng mga matatanda rito sa pagsusulat ng balota. Pinayagan ito ng Board of Election Inspectors para sa mga hindi marunong magsulat at magbasa basta't kaanak ang tutulong sa kanila. Kapansin-pansin dito na marami ang mga pulis na nakapwesto at isa-isang iniinspeksyon ng mga botanteng pumapasok sa lugar. Jess Gretchen, sa ngayon dito sa probinsya ng Maguindanao del Sur, according sa mga reports ng mga authorities, tanging ang bayan pa lamang ng Pandag ang kung saan mga pulis na ang nag-take over bilang mga Special Electoral Board matapos nga na tumanggi muna ang mga guro dala ng takot dahil mainit. Isa ito sa mga mainit or nasa red category na areas of concern ng COMELEC out of almost three hundred na nasa areas of concern ng ahensya. Jess Gretchen.
Okay, maraming maraming salamat sa update at sana maging ligtas ang ating mga kapatid sa kanilang pagboto dyan. Maraming salamat, Mon Gualvez.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News five.